Balita naman sa lalawigan, mga kapatid, perwisyo ang dala ng mga pag-ulan sa Palawan. Sa Barangay Maligaya sa El Nido, nagmistulang ilog ang mga kalsada dahil sa baha. Hindi tuloy makatawid ang mga residente at maging ang mga motorista. Sa Barangay Korong-Korong, bumigay ang pader sa gilid ng kalsada na pampigil sana sa landslide. Gumuho yan kasunod ng malakas na mga pag-ulan. Hindi isinara ang kalsada pero naglagay ng mga harang at babala sa mga dadaang motorista. Dumadaing naman ang mga tour guide sa Coron, Palawan dahil apektado na ang kanilang kabuhayan doon.
Samantala po naman, patay ang dalawang lalaki matapos pong malunod sa irrigation canal sa Villasis sa Pangasinan. Nalunod po ang biktimang si Antonio Tadio matapos na subukang iligtas ang kanyang bayaw na si Raymond Balucanag. At ayon sa Villasis Police, nakainom daw si Balucanag nang ito'y tumalon para lumangoy sa irigasyon. Sinubukan siyang sagipin ni Tadio, pero pati siya ay namatay ng anurin ng malakas na agos ng tubig. Nauna pong natagpuan ang labi ni Balucanog noong araw ng Linggo.
Nahuli na ang dating officer in charge ng Procurement Service ng Department of Budget and Management na si Lloyd Christopher Lao. Si Lao nga ay sangkot sa maanumalyang pagbili ng medical supplies noong COVID-19 pandemic. Sa bisa ng arrest warrant ng Sandiganbayan, arestado si Lao ng CIDG sa Davao City kahapon ng umaga. Para ito sa kasong graft o katiwalian kaugnay ng iligal na paglipat sa 41 billion pesos na pondo ng DOH papunta sa PS-DBM noong taong 2020. Bagamat pinayagan siyang makapagpiyansa ng 90,000 piso, naliliitan daw dito si dating Senator Richard Gordon na isa sa mga nag-imbestiga noon sa issue. Giit ni Gordon, barya lamang daw yan kumpara sa bilyon-bilyong pisong ninakaw sa sambayanang Pilipino. Hindi rin daw siya pabor sa kasong graft na isinampa kay Lao. Mas mainam daw sana kung ginawa itong plunder para walang piyansa. Umaasa naman si Senator Risa Hontiveros na ituturo ni Lao ang mga nasa likod ng kontrobersya.
Maganda po din mamaya sa ating pong talakayan at maipaliwanag natin yung isyong yan sa usapin po ng ebidensya na inihain laban dito kay Lao. Kasi nga po naging bailable offense ito na pangkaraniwang kumbaga na katiwalian lamang o graft sa halip po na plunder. So sa kaso po naman din ni Alice Guo, ang ating pong katanungan, gaano din po katibay ang ebidensya kasi kung yan po'y wala din piyansa, eh baka makapagpiyansa po at hayaan din ng hukuman na siya ay pansamantalang makalaya kung walang sapat na ebidensya.
Sa ilang pang tampok na balita, naaresto po naman ang dalawang suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Yan po ang sinibak na pulis na si Alan De Castro at kanyang bodyguard na si Jeffrey Magpantay. Naaresto ang dalawa sa magkakahiwalay pong manhunt operation sa Barangay Caloocan at sa Balayan, Batangas. Naharap po ang dalawa sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention. September 4 nang maglabas po ng arrest warrant ang hukuman. Mag-iisang taon na pong nawawala si Camilon. Si De Castro ho naman ang sinasabing karelasyon ni Camilon na umano'y kikitain daw ng biktima nung araw na ito'y iniulat na nawala.
Patay naman ang isang lolo matapos matrap sa nasunog niyang bahay sa Imus, Cavite. Kinilala ang biktima na si Virgilio Sariel, 80 taong gulang. Isinugod sa ospital ang asawa niyang si Pasita. Base sa investigasyon, alas 11:30 kagabi, nang sumiklab ang apoy. Dalawang bahay ang agad na natupok. Naapula naman ito sa loob ng isang oras. Aabot sa 900,000 piso ang halaga ng pinsala.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.